Wow! Wow, sobrang ganda. Na-appreciate ko to. Wow, bag. <laughs> Ang ganda. Happy Mansari, babe. I love you. So, yun guys. May padala yung asawa ko galing Saudi. Pinadala niya kay Ala. Ito nga guys. Kasi, alam kasi na asawa ko na araw-araw, kailangan ko ng kailangan ko ng initan ng tubig. Gawa ng dalawa kong estudyante. Araw-araw, tuwing papasok sa school, mag-iinit ako ng tubig. Titimplan ko sila ng gatas. Kaya thank you so much, babe. I love you. Mahal na mahal kita. Na-appreciate ko lahat ng binibigay mo. Thank you. Wow! Wow! Salamat! Happy wedding monthsary, babe. Lagi kitang mahal. Wow! Sobrang ganda. Na-appreciate ko to. Salamat, babe. Wow! Laman niya, guys. Relo siya. Marami siyang pwedeng ikabit mo kung anong gusto mong kulay. Ang ganda, babe. Hindi ako mahilig sa relo pero dahil sa'yo, <laughs> natuto na ako magrelo. Maraming salamat. Sobrang ganda. Salamat, babe. Alam mo, na-appreciate ko lahat ng mga binibigay mo. Sobrang saya ko. Ang social niya tingnan. Kahit hindi to bagay, guys. Na-appreciate ko to. Wow! Ang ganda. Thank you, babe. I love you. Sobrang iingatan ko to. Salamat ng marami. Tapos, blender. Nakakapag-blend na ako. Kasi mahilig akong gumawa ng buko salad. Tsaka mga ice candy. Nagtitinda rin ako dito. Kaya, kailangan ko tong blender kasi pang-blend ko to ng mga prutas. Tsaka, gusto ko rin kasi si nanay palaging lutuan na ay gawa ng mga blend na gulay, na prutas, para kasi syempre matanda na si nanay, kailangan, ano, mag, gano'n na yung iniinom niya, yung parang madali nang matunaw, madali niya nang kainin, gano'n. Kasi matanda na nga siya. Kaya kailangan ko to. Thank you, babe. I love you. Sobrang ganda. Wow, bag! <laughs> Ang ganda! Sobrang ganda. Ang yaman tingnan.
Tingnan natin yung laman. Happy Mansari, babe. I love you. I love you, di. <laughs> Happy Mansari, babe. I love you. I love you too, babe. Mahal na mahal kita. Lagi mo tandaan yan. Hindi kita pagpapalit. I love you. <laughs> Sukatin natin, guys. Kung bagay ba sa atin kahit di tayo mayaman. Sobrang ganda, babe. Hindi ko akalain. Alam mo yung taste. Ganda. Sobra. Pero hindi naman ako mahilig sa mga material na bagay. Pero salamat pa rin kasi ano, yung hindi ko naman hinihiling sa'yo pero binibigay mo. Thank you. Napakabuti mong asawa. Wala akong masabi. Wow. Social yarn. <laughs> Bagay ba? Thank you, babe. I love you. Mahal na mahal kita. Maraming salamat sa lahat. Salamat dito. Salamat dito. Salamat lalo dito. Dito. Thank you. I love you. So, yun nga, babe. Maraming salamat sa lahat. Alam mo naman yun, di ba? Na-appreciate ko lahat ng mga binibigay mo, lahat ng ginagawa mo para sa pamilya natin. Sobrang thankful ako kasi asawa kita. Maraming salamat. Alam mo, sobrang lagi kong pinagpe-pray kay God na sana umuwi ka na lang dito para tayo magkakasama na lang ng mga anak natin. Tapos magkaanak na rin tayo. Tapos maraming <laughs> maraming anak. Tsaka ano, salamat, na-appreciate ko lahat ng binibigay mo. Um, thank you very much. I love you. Malapit na tayong mag-anniversary. Sana panghabang buhay na tayong dalawa. I love you. Miss you.